Good morning everyone. Mga ilang buwan din na hindi tayo nakalako rito sa Barangay Bun-od. Subukan natin muli kung may bibili ba sa ating puto.
Haluya! Noya order ko sa Webes ha, alas otso pa ha.
O, si Antinita may order na puto sa Huwebes.
Ha? Alas otso ha.
Alas otso sang aga.
Aga.
Hindi alas otso sang gabi.
Ha?
Hindi alas otso sang gabi.
Sa aga, sa Webes, Webes ha.
<laughs> Alas otso sang aga. Okay, okay, sige, sige. Kay boss, mahulom ako sing bugas. Mahulom ako sing bugas, boss.
Ha?
Mahulom ako sing bugas, boss. Maulan, ngunit wala tayong choice. Alanganing, alanganing oras. Alanganin ng ating sitwasyon. Kaya dito muna tayo, sisilong muna tayo rito sa waiting shed. Habang magpapatila tayo ng ulan. Good morning everyone! Poto mga suki, poto! Dugay na kung may kabalik dito sa Bun-od ba? Okay, pupunta tayo sa plaza kasi may meeting daw sa pro. Okay, let's go ahead. Sayang, bumalik na si Attorney Feble. Bumibili pa naman ang puto natin yon. Kailang bumalik na sa Maynila ang butihing abogado na taga Barangay Bun-od, Cuartero, Capiz. Wala na si Tay Insok, ang isa sa mga suki natin sa puto dito sa lugar na ito. Nagpapahinga na siya. Titingnan natin kung may bibili ba talaga rito sa plaza ng Bun-od. Titingnan natin kung may bibili pa sa ating puto dahil kung wala, di diretso tayo ng Agcabuga. May nagtitinda ng isda. Oh, puto, puto, pare sa isda. Pare sa isda ang puto.
Ila dyan?
Ayaw. twenty lang. twenty lang ang isang balot. May bibili. Ito, ang ating customer dito sa Bun-od. Nabawasan ng isang balot ang ating puto. Pupunta tayo rito sa plaza. Titingnan natin kung may tao. Nandito pa rin ang mga kasama natin nagtitinda.
Gali, ang gabidyo ko, ang gabidyo, ang gabidyo.
Oh. Ang mga dati nating kasama sa pagtitinda rito sa Barangay Bun-od, nandito pa rin. Wala pa rin kupas.
Walang pagkupas.
Walang pagkupas. Oh, pwede kumaway, kaway, kaway.
Ha?
Kaway ka. Ha? Kaway ka?
Sino?
Kakaway ka?
Kaway ka.
Kaway ka rito sa aking video? O, okay lang kung kuhan? Pakita kita.
Ay, okay lang.
Okay.
Hi.
Nandito ang ating mga kasama. Eh, sila ang ating original na kasama rito.
Oh, andito yung mga kapatid ko sa Panginoon.
Sila ang mga nagtitinda dito sa Barangay uh, Bun-od Elementary School. Elementary na ba? Ayan, Elementary School.
Kaon na gani iba nila.
Siya ni naga
Kaya sana tangkilikin nyo ang mga paninda rito. Masasarap ang kanilang mga sariling luto.
Oo, ito, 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 ito.
Yan, oh, tingnan natin. Ito, turon.
Kundi lang yung mga paninda subong eh, turon.
Yan. Mm.
Kung may matanaan na, di ko nga naga-Shopee, yung taga-panga, taga-pangatapos.
Si ano na lang do.
Basta ako mga unga daw, magiging tana kananda.
Si si Saysay naman. Si Saysay naman bata ni Nuno Blo.
Oh, goodbye.
Kahapon ginbutlan niya.
Thank you, maulit ako.
Sa banwa lang, sa banwa, sa banwa lang tuloy mo.
Magpasalamat tayo ng malaki sa butihing barangay captain ng barangay na ito, Barangay Bun-od, Cuartero, Capiz. Kay Honorable uh, Denver Mayo dahil uh, nung umakyat tayo sa kanilang opisina, nabawasan ng two hundred pesos ang ating puto. Nagbigay tayo ng pasobra na isang balot sa bawat sandaan. Ginawa nating anim, kaya ang naibigay natin doon ay labindalawang balot. Nagpapasalamat tayo ng malaki dahil kahit papano, nabawasan ang ating paninda. Kaya didiretso na tayo sa Barangay Agcabugao dahil may order pa tayo doon na ibibigay na order na po to. Kaya sa wakas, nandito na tayo malapit sa tahanan ni Tita. Ang hirap naman ang dinaanan natin. Ayun oh. May, ko na. Madamo na masyado. Tapos doon tayo. Doon tayo nagmumula sa lugar na yun. Doon pala. Yeah. Doon tayo nagmumula sa lugar na yan. Mula sa Barangay Bun-od papunta rito. Dahil pupunta tayong Agcabugao. Masyadong madulas, ma maulan kasi. Kaya ang gilid ng bukid ay napakadulas. Kaya kailangan nating lumusong sa taniman. Magpasalamat tayo dahil wala pang tanim. Wala pang yung mga taniman, medyo ano pa. Kaya dire-diretso tayo naglakad sa maputik na taniman. Mayroon pang nakalambitin na baging, oh. Yan, ang baging na yan, oh. Gumagalaw-galaw pa. Parang baging ni Tarzan. Yun, wala si Tarzan dito ngayon. Nasaan kaya si Tarzan? Ang nagmamayari ng baging nito.
Dahil sa makapal na damo, talagang mahalata mong bihira na lang na dinadaanan ang lugar na ito. Hindi pa kasi oras ng pagtatrabaho sa taniman kaya bibihira lang dumadaan dito. Walang tao ang bahay. Malamang nasa paaralan pa. Kasi nag-aral ang mga bata dyan. Kapagod din na dumaan sa madamong lugar, sa daanan na masyadong mayabong na ang damo. Malapit na tayo sa kalsada. Papuntang Cabugao. Kaya talagang maganda rito dahil simentado na ulit ang daan na ating madadaanan. Magbuhat ng lisanin mo ang ating munting baryo. Araw-gabi naghihintay ng sulat mo. Ang bahay ni Gingging. Good morning, nandito naman ulit tayo sa ating kaibigan na si Margaret. Margaret the Queen. Yan ang bagong opera. <laughs> Ito ang kanyang kaibigan, ang anak ni Madam Pulay. Mm, anong pangalan mo gani? Anong pangalan mo?
Pani, pani ah.
Mani, si Mani.
Pani.
Hindi yung maning kinakain ha, kundi mani.
Pani.
Ayan. Ha?
Pani.
Ah, pani pala, pani. Nabibingin na ako. Yan, okay. Yan. Ah.
Tangan sa sa
Hmm. Ayan ang boses ni Madam Margaret. Dati napakaganda boses niya nung hindi pa nag-opera.
Toto!
Ito katil ko, oh.
Ginapahibalo sa tanan nga miyembro konsumidor sang Capelco nga ang inyo kooperatiba magapatuman sa pag-implementar sang disconnection policy o kung ang pag-utod sang serbisyo.
Ang wow. Ano, ano?
Yung kaburani.
Manamit?
Hmm, nami.
Wow, delicious daw. Delicious daw ang puto natin. Hmm.
Buka.
Ano, dumidikit?
Wala.
Ano nangyari? What's that?
Enggak buka-buka.
What happened? Hmm? <laughs> May hangin?
Nabalon.
<laughs> May hangin? Buksan mo raw, buksan mo.
Hmm. Buksan.
Buksan mo.
<laughs> Buksan.
<laughs>
Ay, aluloy ka wa. Ay! Ay, nanok na mo!
Ay, ay, may pagay, nako.
Ay!
Makarni ka. Na.
Multa.
Naubos din ang panindang puto natin.
Ang pinakahuli nating customer ay si Botsoy Ojaman. Siya ang umubos sa tatlong pirasong, tatlong balot na puto na natira. Kaya wala na tayong naibigay kay Onyok. Uh, dito na tayo, pauwi na tayo sa ating tahanan. Dito tayo dadaan sa tinatawag nilang bakahan. Yan. Okay guys, good morning everyone. May God bless us all.